Mayong adlaw mga karos, Ako si Ate Rose Plant. Ug welcome balik sa inyong paboritong channel, ang Plant Lover Channel. Karong adlawa, ah, isgotan nato ang itanghal nga ang pinakamalipayong tanom sa tuig 2025, ang snake plant. Ganong snake plant? Ang snake plant o kilala usab nga San Siberia o Mother-in-law's tongue dili lang usaka nindot o glow maintenance nga salom apan puno usab kini sa simbolismo o malasakit labi na karong 2025 sumala sa mga eksperto sa Ping ang snake plant adunay kapasidad nga magdala o positibong enerhiya o proteksyon sa atong mga balay kinigiisip nga usaka protective shield na nagtaboy sa mga negatibong enerhiya. Tungod kay ang mga dahon ni ini matulis o nagtuyok pataas, giingon nga kini nagpasabot sa pagtubo, kalampusan o kasaganaan. Busa maayo kaayo kini, ibutang dool sa mga pultahan o bintana aron magdala o malasakit o magdawat sa mga good vibes gikan sa gawas. Mga binipisyo sa snake plant. Gawas sa pagiging luck plant. Daghang binipisyo ang snake plant. Una, air purifier. Ang snake plant usa sa mga tanom nga giaprobahan sa NASA. Ingon nga epektibo ng air purifier. Makaya ni initangtangon ang mga toxins sama sa bensin, formaldehyde o xylene. Nga kasagarang makita sa atong mga balay. Ikaduha, low no maintenance. Para sa mga basin at mga karos, ang snake plant o ka perfect choice. Dili kinikinahanglan o pirmi nga pagdilig o sobra nga kahayag sa adlaw makaya ini mabuhi bisan sa sulod sa balay o opisina. Ikatulong mga karos, pamparelax. Sumala sa mga pagtuon, ang presensya sa snake plant sa balay makatabang sa pagpakunhod sa stress o pagpahapsay sa atong focus. Feng sweet Tips para sa Snake Plant para sa mga karos na gusto masulayan ang malasakit sa snake plant karong 2025 ani ang pipila ka tips ibutang sa entrance maayo ko ni ibutang doon sa pultahan aron magsilbing proteksyon batok sa mga malas o magsulod ang positibong enerhiya ayaw ibutang sa bedroom. Bisan pa nga maayo kiniingon nga air purifier sumala sa pingsoy, dili kini rekomendado ibutang sa kwarto tungod kay mahimong overstimulating ang enerhiya ni inisamtang natulog ta. Gamiton sa workspace, ibutang ang snake plant sa inyong opisina o study area para sa mas produktibong adlaw ug mas klaro nga huna-huna. Trivia time! Nakahibalo ba kamo mga karus? Nga ang snake plant, gitawag usab na perfect plant for beginners. Tungod kay dili kinidali mamatay, kasagaran kini garekomendar para sa mga nagsugod pa lamang sa plant parenting. Usap pa nga trivia, ang snake plant native sa mga disyerto sa Afrika, busa sa naikini sa init o pagkahumo. Nga naikini ang pinakamalipayong tanong sa 2025. Karong 2025, giisip nga year of the snake plant. Tungod kay kini tagbo sa tema sa tuig, pagbalansi sa enerhiya o padayong pag-uswag sa kalampusan. Sa taliwala sa mga pagsuway, ang snake plant nagpasabot sa resilience, kusog o paglaom nga magmalampuson bisan pa sa tanan. Busa mga karos, kung gusto ninyo magdala o malasakit, good vibes o proteksyon sa inyong balay o negosyo karong 2025, ayaw na pagduha-duha, ang snake plant ang perfect na tanong para sa inyo hangto din hinalang mga karos. Ayaw kalimot nga mag-subscribe o i-click ang notification bell aron fermi mong ma-updated sa among mga sunod ng mga episode. kini-usab si Ate Rose Plant na nag-ingon alagai ang mga tanong o siguradua ah, na alagaan po nila kita. Daghan salamat. Happy planting sa inyong tanan.